Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time, the new Filipino time, mga kabrigada, oras natin, alas 6 impunto na ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule. Lalaking laging umaangat.
DriveMax Balita. Headlines.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide, posibleng ugnayan ng mga ekta-ektaryang lupain na binili ng mga foreigners sa bansa sa POGO, inaalam na po ng PAOCC.
Kampo ni Guo, inabisuhan ang suspendidong alkalde na tumakbo ulit sa 2025 elections.
Dating Congressman Teves naman, inaasahang maipadideport na ng Pilipinas sa susunod na buwan.
Pangulong Marcos hindi pa rin nakapag-appoint ng susunod na Education Secretary. Pagpili rito, pahirapan daw.
Ang Senado naman pagtutuunan umano ang pagbuo ng mga panukalang batas na tutulong sa pagpapagaan ng pasanin ng mga Pilipino.
At Nationwide Operation Tuli ng Brigada Group of Companies, dinagsa ng mga binatilyo sa iba't ibang Brigada News FM station sa buong bansa.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Sabado, June 29, 2024. Kami ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, sinisilip na umano ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang malalaking ektaryang lupa na inuupahan at binili umano ng mga foreigners. Ito ay matapos ding iulat ng PAOCC na may ilang mga dayuhan na bumibili at umuupa ng lupa sa bansa. Sa panayam ng Brigada News FM kay PAOCC spokesperson Winston Casio, sinabi nitong hindi nila batid kung para sa pagtatayo ba ng POGO ang naturang mga lupa, pero gusto na lang din nilang makasigurado kaya isinagawa nila ang investigasyon. Anya, hindi naman din kasi talaga maaring magmay-ari ng lupa ang mga dayuhan sa Pilipinas.
Foreign national ka, hindi ka pwedeng magmay-ari ng lupa dito sa bayan natin. Kaya nga itong kung mapatunayan nga na 100% na foreign national itong Alice Leal Guo at siya nga si Guo Hua Ping, yung kanyang pagmamayari ng 7.8 hectares na lupa doon sa Baofu Land Development sa Bamban, magiging problematic po yun. Questionable po yun.
Samantala mga kabrigada, ngayon naman minamatyagan na raw ng PAOCC ang sinasabing pagbili at pagrenta ng mga lupa. Bagamat speculative lamang para sa ngayon kung para saan ang binibiling mga lupa, nagkakaroon anya sila ng mahigpit na pagbabantay para hindi na maulit pa ang isyu sa lupa ni Bamban Mayor Tarlac, Mayor Alice Guo, kung saan itinayo ang Pogo Hub sa kanyang bayan.
Speculative pa at this point kung anong paggagamitan sa kanila. Pero yun nga, bawal na magmay-ari sila ng mga lupa sa Pilipinas. Kaya minamatyagan din po ng komisyon nang masigurado namin na hindi sila makabili at maging Alice Leal Guo Part 2.
Mga kabrigada, tinig po yan ni PAOCC spokesperson Winston Casio.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinayuhan ni Attorney Stephen David, legal counsel ni Bamban Mayor Alice Guo ang alkalde na tumakbo sa susunod na eleksyon. Ayon kay David, ito ay upang ang bayan na mismo ng Bamban ang humatol sa kanyang kliyente at hindi ang mga technicalities na ibinabato sa kanya. Kaugnay naman ito, sinabi ng COMELEC na sakaling walang pinal na hatol kay Guo hinggil sa mga isyong iniuugnay dito, malaya pa rin itong makapaghahain ng kanyang Certificate of Candidacy. Pero kasabay niyan, posibleng makwestiyon pa rin si Guo at masampahan ng kaso kung mapatutunayang nagsinungaling ito sa kanyang COC noong tumakbo siya bilang mayor ng Bamban. Tiniyak naman ng komisyon na gagawin nila ang lahat sa sandaling magkaroon na ng findings ang OSG.
DRIVEMAX, Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, inaasahan na po ng Department of Justice o DOJ na makakabalik na sa bansa sa Hulyo si dating Congressman Arnie Teves. Ito ay matapos manalo ang gobyerno ng Pilipinas sa extradition case laban kay Teves dyan po naman sa Timor-Leste. Ayon kay DOJ spokesperson Mico Clavano, iginigiit ng kampo ng dating mambabatas na may death penalty sa bansa at masama umano ang human rights condition dito. Hindi raw nakasisiguro ang kabilang kampo na hindi raw papatayin si Teves sa Pilipinas. Ayon naman kay Clavano, kinounter ito ng DOJ at prinisinta nila ang mga testigo. Dito pa lang daw ay satisfied na ang Court of Appeals sa Timor-Leste dahilan ng kanilang desisyon. May 30 days ang kampo ni Teves para naman maghain ng motion for reconsideration.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Hindi raw naging madali ang ginagawang pagpili ni Pangulong Bongbong Marcos sa susunod na kalihim ng Department of Education o DepEd. Ito ay kasunod ng resignation ni Vice President Sara Duterte sa gabinete ng administrasyon na magiging epektibo sa July 19. Sa isang ambush interview, sinabi ni Marcos na nahirapan siyang pumili dahil napakakomplikado ng trabaho sa DepEd. Hindi raw sila nagkaroon ng shortlist at kinokonsidera nila ang lahat ng mga posibleng susunod na sekretary. Kung maalala, unang sinabi ni Marcos na dapat ay ngayong linggo na maanunsyo ang papalit kay VP Sara sa DepEd.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Senado naman pagtutuunan umano ang pagbuo ng mga panukalang batas na tutulong sa pagpapagaan ng pasanin ng mga Pilipino. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hayahay ang buhay, bayang matiwasay. Yan ang ninanais na direksyong tahakin ni Senate President Chiz Escudero sa pag-upo niya bilang lider ng mataas na kapulungan. Kasunod nito sa katatapos lang ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting kasama sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at House Speaker Martin Romualdez. Anya, upang matupad ang nakikita niyang visyon ay nais niyang mag-focus ang Senado sa pagbuo ng mga panukalang batas na siyang tutulong naman sa pagpapagaan ng mga pasaning dala ng mga ordinaryong Pilipino. Ayon sa senador, napansin niyang tila para sa pagpapagaan kasi ng mga negosyo ang halos na nagagawa ng Senado, tulad na nga lang ng Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises to Maximize Opportunities for Reinvigorating the Economy o Create More, at maging na nga ang tax cuts para sa stock market. Alinsunod ito, napapanahon lang umanong ma-reframe ito upang mapadali ang buhay ng mga Pilipino habang ipinagpapatuloy pa rin ang pagpasa ng mga business-friendly bills. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala, ang NTF-ELCAC muling nakiusap sa mga natitirang miyembro ng NPA na sumuko na kasunod ng pagkamatay ng 10 rebelde sa engkwentro sa Nueva Ecija. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nakiusap ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa mga natitirang miyembro ng New People's Army na sumuko na sa pamahalaan. Ito'y kasunod ng pagkamatay ng 10 miyembro ng NPA sa naganap na engkwentro sa Nueva Ecija kamakailan. Binigyang diin ni NTF-ELCAC Executive Director at Undersecretary Ernesto Torres Jr. na para maiwasan ang pagdanak ng dugo, i-avail na ng mga ito ang amnesty program ng gobyerno. Batay sa pinakahuling datos ng Armed Forces of the Philippines, humigit kumulang 1,000 NPA ang target ng amnestiya ng pamahalaan sa pamamagitan ng National Amnesty Commission. Nagsimula na ring dalhin ng NTF-ELCAC ang mga agarang serbisyo sa mga conflict-affected areas na NPA-free sa pamamagitan ng Barangay Development Program. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita.
Yung ISIP program naman, inilunsad po ng liderato ng Kamara sa Tacloban City ngayong araw. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot sa 8,000 kwalipikadong residente ng lalawigan ng Leyte ang nabiyayaan ng cash assistance at bigas mula sa dalawang programa na inilunsad ni House Speaker Martin Romualdez. Pinangunahan ni Romualdez ang pamamahagi ng ayuda at bigas ngayong araw para sa Cash and Rice Distribution o CARD Program at Integrated Scholarship and Incentives for the Youth. 5,000 benepisyaryo ang nabigyan ng tig 5,000 piso sa CARD sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situations at tig 20 kilo ng bigas. Nasa 3,000 mag-aaral din ang tumanggap ng tig 5,000 piso at 5 kilo ng bigas para sa ISIP program. Bukod sa financial aid, i-enroll ang mga kwalipikadong estudyante sa Tulong Dunong Program ng Commission on Higher Education kung saan 15,000 pesos ang ipagkakaloob na scholarship assistance kada semester. Makakakuha rin sila ng priority slots sa government internship program matapos ang graduation, habang ang mga magulang o guardian na walang trabaho ay maipapasok sa TUPAD program ng DOLE. Kadalasang isinasabay ang CARD at ISIP sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, ngunit sinabi ni Romualdez na mahalaga ang mga programang ito bilang direktang tulong sa iba't ibang sektor. Kasama ni Romualdez sa Leyte ang ilang mga kongresista, kabilang na ang tinaguriang Young Guns sa Kamara. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Samantala mga kabrigada, pinaalalahanan naman sa naganap na Philippine Councilors League Sarangani Federation General Assembly and Seminar ni Senador Christopher Bong Go ang mga konsyal na malaki ang kanilang responsibilidad sa pagbibigay ng serbisyo sa mga mamamayang Pilipino. Anya bilang konsihal ay kailangan nilang magdesisyon at magsagawa ng plano na makakabuti para sa kanilang nasasakupan at ikakaayos ng kanilang komunidad. Kaugnay nito bilang isa ring lingkod bayan ay tiniyak niya sa mga ito na patuloy siyang tutulong sa pagsusulong naman ng mga pro-poor programs upang maiangat ang kalagayan sa buhay ng mga nangangailangan.
Drive Max Balita. Balita.
Mga kabrigada, aabot sa daang-daang mga binata ang nakiisa sa Operation Tuli sa buong bansa ng Brigada Mass Media Corporation at ng Brigada Group of Companies. Ikinasa ang libreng circumcision sa iba't ibang bahagi ng bansa hatid ng mga Brigada News FM stations nationwide. Maliban sa libreng tuli, mayroon ding inialok na libreng gupit sa ilang mga areas. Hindi naman nagpahuli ang ilang mga may edad na at hindi sila nahiyang lumapit sa mga tuli areas na inilatag ng brigada. Nakatanggap naman ang mga binatilyo ng package mula sa Yamivit na makatutuwang nila para sa kanilang malusog na pangangatawan. Layunin ng Brigada Group, Brigada One Tahanan at ng Yamivit na matulungan ang mga kabataan na maging healthy nang sa gayon ay matuldukan na ang silent pandemic na itinuturing. Yan po ay ang stunting o yung pagkabansot. Labis naman ang pasasalamat ng Brigada Group sa lahat ng mga volunteers at organizations na nakiisa sa Operation Tuli ngayong taon.
Drive Max Balita. Balita. Drive Max. Umaangat na balita.
Ayon po sa mga pag-aaral, ang insomnia ay isa sa mga sleep disorder na maaaring maranasan po ng mga kalalakihan. Mahirap ito kabrigada dahil kung kulang ka sa quality sleep, bababa ang iyong immune system. Kung nakakaranas ng hirap sa pagtulog sa gabi, mahalagang alamin po kung ano yung sanhi nito. Maaaring ito ay dala sa stress sa trabaho at para maiwasan yan mga kabrigada, subukan kumain ng isang saging sa gabi. Makakatulong daw kasi ito upang maibsan kahit papaano ang stress. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Drive Max Balita. Balita. Brigada. Brigada. One Tahanan. One Tahanan. Makabayaning pagtutulungan. Tulungan.
Mga kabrigada, mahirap magkaroon ng kapansanan, lalo na kung mag-isa ka sa buhay. Ito po si Ray Antonio Bustamante, nasa hustong gulang at kasalukuyang nakatira sa Del Carmen, Talisay, Camarines Norte. Wala nang kasama sa buhay si Eton. Ikinabubuhay niya ang pagpaparenta ng grass cutter sa kanyang mga kapitbahay. Maliban sa mga araw na nahihiram niya ang kanyang anak, kadalasan ay nagsusulo na sa bahay si Eton. Si Eton po ay may diabetes. Naputol umano ang kanyang paa noong panahon ng pandemya. Noong June 17, nanawagan ng Brigada News FM Daet ng nangangailangan ng wheelchair na mula naman sa Rotary Club of Makati, Paseo de Roxas. Matapos mapakinggan ang panawagan sa brigada, agad nagpasama si Eton sa isang kabarangay at nagpahatid sa ating himpilan. Sa pamagitan po ng sama-samang pagbabayanihan ay ibinigay na natin ang isang brand new wheelchair na kanyang magagamit sa kanyang araw-araw na gawain at paghahanap buhay.
Brigada po, maraming maraming salamat. Hulog kayo sa akin ng Diyos na naging kasangkapan po kayo para mabigyan ako nito.
Maraming salamat Brigada News FM Daet at sa Brigada One Tahanan sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa ating mga kabrigada. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News FM station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigada, Brigada, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan. Tulungan.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.